May mga na-interview na po tayo at uh, nakausap ko mismo yung officer na nakapag-interview po dito sa mga sinasabing naging biktima din sila di umano ni uh, Pastor Quiboloy. As to the details at uh, medyo sensitibo yung mga detalye nga binigay doon at uh, kung kayo siguro yung makakarinig, medyo, paano ko ba i-describe doon, medyo ki- uh, horrible is uh, for, bet, for lack of better word po. Medyo ganun po yung uh, pagkwento sa akin. So, just can imagine a minor uh, being sexually molested by an individual at uh, sinasabi po nila na as early as twelve or thirteen years old, they, they were mol- allegedly sexually molested by uh, Apollo Quiboloy po at uh, and they are being threatened na kapag sila ay uh, i-break nila yung code of secrecy at sabihin nila kanino man yung kanilang uh, naranasan sa kamay po ni Apollo Quiboloy ay uh, i-hunt sila ng angels of death. So just can imagine a uh, minor being threatened of death. Hindi lang sila, pati yung mga pamilya nila ang sinasabi doon sa mga bata. And uh, if I may share na talagang, ewan ko kung paano ko ba sasabihin ito na ang sinasabi, di umano, again, these are all allegations, uh, ang uh, nililinaw lang natin, ang sinasabi na pagkatapos gamitin di umano ni Pastor Quiboloy itong mga bata, ang sinasabi sa kanila ay uh, they still, they are still pure, intact pa rin yung kanilang pagkababae dahil ang uh, nakipagtalik sa kanila ay Espiritu ng Diyos. So, kayo na po bahala ang ano niyan, but nung ako ang uh, kinukwentuhan ay uh, these are all children. So, kung ako ay nangilabot, I don't know kung ano yung naramdaman nyo nung ako yun, kung marinig ko yun, sa isang bata na sasabihin na tatakutin kapag sinabi at nananatiling intact yung kanilang pagkababae dahil ang, sabi ko nga, ang nakipagtalik sa kanila ay Espiritu ng Diyos. I don't know how can you describe the ordeal na pinagdaanan nitong mga batang ito. Again, inuulit natin, these are all allegations at uh, natatakot yung mga nakausap natin, uh, not only for themselves, hindi lang para sa kanilang buhay, maging sa pamilya nila because ang panakot nga is yung angels of death. So gusto ko pong kuhanin itong pagkakataon pa na ito para manawagan sa ilan pang mga nabiktima nila ni Pastor Quiboloy na sinasabing minolestya sila, lalo na yung mga bata na nakaranas ng ilang taon ng pamomolestya. Handa po kayong proteksyonan po ng gobyerno at uh, wag po kayong matakot, sabihin natin yung totoo, maging dun po sa kanilang mga magulang dahil kung meron man pong dapat magtanggol sa mga batang nabiktima, yung ating pong mga magulang, yung mga magulang po nila.